Si Karylle Padilla ay gaganap bilang First Lady Aurora Quezon sa pelikulang Quezon, kung saan si Jericho Rosales ang gaganap bilang Pangulong Manuel L. Quezon. Ang pelikula ay magpapakita ng kwento ng buhay ni Quezon at ng kanyang papel sa kasaysayan ng Pilipinas. Makikita sa pelikula ang malalim na ugnayan nina Manuel at Aurora Quezon, pati na rin ang kanilang sakripisyo para sa bayan. Si Karylle ay excited sa kanyang papel dahil ito ang isa sa kanyang pinakamalalaking proyekto sa pelikula. Si Jericho Rosales naman ay handang-handa na upang gampanan ang makasaysayang papel ng dating Pangulo. Ang pelikula ay may mga eksenang nagpapakita ng mahahalagang desisyon ng mag-asawa sa gitna ng mga hamon ng panahon. Malaking bahagi ng pelikula ang pagpapakita ng pagmamahal ni Aurora Quezon sa kanyang asawa at sa bayan. Si Karylle ay sumailalim sa masusing pagsasaliksik upang bigyang hustisya ang kanyang karakter bilang First Lady. Ang pagsasama nina Jericho at Karylle sa pelikula ay inaasahang magbibigay ng isang makabuluhang kwento ng kasaysayan. Ang pelikulang Quezon ay isa sa mga inaabangan ngayong taon, na magpapakita ng buhay at kabayanihan ng dating Pangulo at ng kanyang pamilya. Samantala masaya naman si Janine para kay Jericho dahil ito ang napili para gumanap sa dating Pangulong Manuel L. Quezon. Para sa kanya isa itong malaking karangalan para sa kasintahan.